Ayan na ang aking mga alaga. Pin- pinanganak sila September fourteen, twenty twenty-four. Yan, ito yung mga itsura nila. Hmm, di ba? Ito. Ah, di ba? Pero dahil marami na po akong aso, lahat sila ay ipamimigay ko. <clears throat> Ang nanay ay pagod na pagod. So, kailangan niyang mag-rest at pina-inom ko siya ng nilagang isda. Nataon na buti na lang ay may isda. So, ito pa yung inunan, no? Nakikita nyo yan. Yan pang inunan. So, syempre, kailangan natin siyang alisin. Baka langgamin ng mga lola nyo. No, delicate yan, no? Mga inunan. Yan, nakikita nyo, di ba? Yan, ito yung sumasama siya, oh. <laughs> Kasi yung inunan, yan, tinatanggal ko. Baka langgamin. Yan, oh, meron pa siya, eh, oh. So, ituro muna natin kung saan siya dapat dumede dahil ah, uh, <clears throat> ito yung nanay. Sleep na. Sleep na. Very good girl. Good girl, anak. Sleep na muna dyan. Good girl. Ayan. Tatlo ang kanyang baby. Time check is one thirteen ng madaling araw. Ayan. Hayaan muna natin makatulog ang nanay dahil napagod yan sa panganganak talaga. Uh, pangatlong ano muna to, ha, anak? Ha, Mabi? Ayan ang kanyang mga anak. O, diba? Ang cute. Tatlo na puro lalaki. Ang anak ng brave baby girl ko. Hmm.
Yung tenga niya tayong-tayo, oh. Tingnan niyo yung tenga ng nanay, tayong-tayo.